Amang makapangyarihan, salamat po sa isa na namang umaga na puno ng pag-asa. Salamat sa bagong buhay, bagong lakas, at bagong pag-asa na ipinagkaloob mo. Sa bawat pintig ng puso ko, ramdam ko ang iyong kabutihan na hindi kailanman nagmamaliw. Sa bawat liwanag ng araw na sumilay, naaalala ko na ikaw ang tunay na ilaw ng buhay ko. Salamat po, Ama, dahil bago pa man ako bumangon sa kama, naroon na ang pagmamahal mo, nakahanda nang umalalay at gumabay. Panginoon, patawad po kung minsan ay nakakalimot akong lumapit sa iyo. Patawad kung may mga araw na inuuna ko ang sarili kong kagustuhan kaysa sundin ang iyong kalooban. Linisin mo po ang puso ko mula sa pagmamataas, galit at panghuhusga. Palitan mo ito ng puso na puno ng pag-unawa, kababaang loob at malasakit. Bigyan mo po ako ng lakas para patawarin ang mga nakasakit sa akin at kalakasan din na humingi ng tawad sa mga nasaktan ko. Banal na Espiritu, tulungan mo akong maging sensitibo sa iyong boses. Sa dami ng ingay ng mundo, nais ko pong marinig ang tinig mo na nagtuturo at gumagabay. Bigyan mo ako ng mata na marunong makakita ng kabutihan kahit sa gitna ng pagsubok. Bigyan mo ako ng tainga na marunong makinig sa hinanakit ng iba at puso na marunong magmahal ng totoo, hindi lang sa salita kundi sa gawa. Turuan mo akong magpasalamat, hindi lang sa magagandang bagay, kundi pati sa mahihirap na sitwasyon na nagtuturo sa akin na mas lumapit sa iyo. Panginoong Hesus, salamat po sa iyong sakripisyo sa krus na nagligtas at binago ang buhay ko. Dahil sa iyo, may saysay ang bawat luha, may pag-asa sa bawat kabiguan, at may tagumpay sa bawat laban. Salamat dahil kahit madalas akong madapa, lagi mo akong tinutulungang bumangon. Hindi mo ako sinusukuan kahit ilang ulit akong nagkakamali. Puno ng pasasalamat ang puso ko dahil sa pag-ibig mong hindi nasusukat at biyayang hindi ko kayang bayaran. Ama, iniaalay ko sa iyo ang buong araw na ito. Samahan mo ko sa bawat hakbang, sa bawat desisyon, at sa bawat salita na bibitawan ko. Nais ko pong ang buhay ko ay maging salamin ng kabutihan mo upang makita ng iba na ikaw ang Diyos na buhay at tapat.
Palakasin mo po ako sa oras ng panghihina at paalalahanan ako na hindi ako nag-iisa. Turuan mo akong piliin ang kabutihan kahit mahirap. Piliin ang katotohanan kahit masakit. At piliin kang mahalin higit sa lahat. Panginoon, itinataas ko rin ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Ingatan mo po sila, ilayo sa kapahamakan at pag-isahin mo kami sa iyong pagmamahal. Pagpalain mo ang aming mga trabaho, mga plano at pangarap, basta ayon lamang sa iyong kalooban. At kung dumating man ang mga unos at pagsubok, naway manatili kaming matatag, nagtitiwala na ikaw ang Diyos na may hawak ng lahat. Sa mundong puno ng takot at pag-aalala, ikaw ang aking kapanatagan. Sa gitna ng tukso, ikaw ang aking lakas. At sa oras ng pagdududa, ikaw ang nagpapaalala na ako ay mahalaga at may layunin. Tulungan mo po akong maging ilaw sa iba at huwag matakot na ipahayag ang kabutihan mo. Nais ko pong mamuhay hindi para sa sariling kapakanan, kundi para sa iyong kaluwalhatian. Panginoon, salamat sa bawat pintig ng puso ko na nagpapaalala na buhay pa ako dahil may misyon ka para sa akin. Salamat sa bawat sandali ng katahimikan kung saan mas naririnig ko ang iyong tinig. Salamat sa bawat hamon na nagpapalalim ng pananampalataya ko. At salamat sa bawat tagumpay na nagpapaalala na ikaw ang dahilan at hindi ang sarili kong lakas. Sa pagtatapos ng panalangin kong ito, muling inuulit ng puso ko, ikaw lamang ang hari at Diyos ng aking buhay. Wala nang ibang dapat umupo sa trono ng puso ko kundi ikaw. Tulungan mo akong mabuhay ng may layunin, may pag-asa, at may pananampalataya mula sa araw na ito at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, Amen.